Pero ano to, guys, legit to. Andito ako ngayon, andito ako sa harapan ng laptop ko. Tapos ipiprint natin yung dalawang order. No? Pero, ano natin to, ika-cancel natin to kay ano, ika-cancel natin to kay Lazada. Kasi guys, yung order na to guys, ginawa to sa Lazada, no? Yung order, no? No, tingnan mo nga, Jeff, tingnan mo. Tingnan mo yung mga orders. Tingnan mo nga, ikaw ang magsabi ko ano, magkano yung mga order.
Yung isang orders, no, nasa 8,069.
Oo.
Yan. Tapos yung isa naman nasa 3,800. 800.
O yun, mga ganun yung presyo, no? So, mamaya, tingnan nyo. Papakita natin sa inyo. At syempre, subukan din natin tawagan si Boy Dila. No, subukan natin tawagan ngayon, no? Kasi, alam niya talaga, ano talaga to eh. Ano yung bothering talaga to, boy. Ano talaga, alam mo yon? Ano siya eh, hindi siya nakakatuwa, no? Kasi pinagtripan, hindi lang mga ano, hindi lang naman siya yung ano rito eh, casualty, hindi naman si Boy Dila. Casualty rito, mga sellers, gaya namin, mga sellers, yung mga riders, yan, mga casualty yan. Even mga staff ng mga sellers na yan, no? Kasi nagpapakapagod mag-bubble wrap, mag-tape, tapos mag-ayos na maggawa ng box, tapos gaganunin lang, no? Ayun, meron na tayo, ano. Sige, pwede na siguro yan, no? So, ito na nga, no? Ito na nga, mga kayamiyas, ano? Ipapakita namin sa inyo yung, ano, <laughs> yung order. Diyos ko, yung order talaga. Tatawa talaga ako. Papakita namin sa inyo yung order, no? Tapos kaya na dito si Jeff, ayan, mamaya kasi tatawagan ko real time. Si ano, si Boy Dila, ano. So ito, papakita natin yung order, ah. Papakita ko sa inyo. No? Kita niyo yan, no? Putris yan, no? Tingnan mo naman, nakasulat to. Lexter Boy Dila Castro. <laughs> Kakainis sa wala. Ano? Naman naman, oh. Ano ba naman yan? Let's go. Tapos ano, yung number, baka nandun sa ano, hanapin natin yung number. Gusto namin tawagan kasi to. Oh, tingnan mo naman, oh. Print natin, print lang. Yan, print natin, oh. Tingnan mo, Lexter, oh. Tingnan mo, print natin. Kahit yung isa na siguro, pwede na yan. <coughs> Yung dalawa yan, eh. <clears throat> Dalawang order kasi yan, boy. Putis yan. Lakas ng trip, eh. Ano, ano. Oh, print natin, oh. Print yan real time, oh. Ano naman, oh. Ano naman, oh. Putis yan. Nasulat na ka, Lexter. Boy Dila Castro. Lang niya, oh. Ano natin. Tatawagan namin to si Lexter, no? So, O, suspended na lang. O. Ayan guys, ah, naririnig niya. Ayan na. Ayan, tutawag ko ah. Tatawag ko ulit. No, suspended na daw eh. Yeah, ano natin.
The number you have dialed is incorrect.
Incorrect na. Kanina, suspended sa...
The number you dialed is incorrect.
Ayan. Lexter, BoyDila Castro. Ano mo naman, boy? At di ano, Leyva Street. O, dun nga sa ano to. Wala lang yung number. Hindi lang nilagay yung number. No? Yun, no? Taktiyan. Tingnan mo naman order, oh. Yung isang yan, oh. 7,800. Oh. Lexter Castro, boy, oh. Yan, oh. <laughs> Natatawa, natatawa. Sa ano nito, gumawa nito sa ano namin. Kung sino ka mang netizen ka, eh, tigilan mo na yan, boy. No? Hindi maganda yan. Nakaka-perwisyo sa mga buyers, sa mga sellers. Hindi lang sa mga sellers. Nakaka-perwisyo yan sa mga riders. No, yung mga riders na yan na nagtatrabaho lang naman ng maayos. Although yung iba diyan binabarubal yung mga <laughs> parcels, no. Pero hindi naman lahat babarubalin, no. Pero kasi ano nga, napeperwisyo din sila, no. Yung mga staff ng mga sellers, ayan, napeperwisyo din yan kasi nagbabalot sila. Sayang pagod, sayang bubble wrap, sayang tape, sayang din box. No, pagod dyan, no. So, yun lang mga kayamis at have a great day sa inyo lahat, no. Sana ay nga tigil-tigilan niyo to. At again, Besa, maraming salamat sa pag-send ng stars, no. Yun lang mga kayamis at have a great day sa inyo lahat. So, bye-bye muna. Bye-bye!
I love it!